guys, good morning ayan na, kompleto na tatlong kilong big hid, dalawang piraso ito, paksiw na lang ito paksyon na lang nagkatamaran para isang luto na lang imbis na imimiso paksiw na lang Paksil na lang po. Ito. Yan. Tatlong kilo din ito eh. Oh, sarap sana miso. Kaso nga lang eh. Tinamad ako. Yan. Tinamad ako. Yan ulo. Hindi masakit yung ulo eh. O. Puro paksyon na ito. patibayan bayan na lang na sigura ito. May itlog pa. Ayan no, itlog dami. Itlog ng big head. Maya-maya. Ayan hindi na miso, yan na lang. Ay. Yan. Tatlong kilo. Okay. ruya sibuya. Sili, haba. Sibuyas. Bawang. Kamatis. Paksiyo na may kamatis. Ibang klase ito, pauso. Hmm. may kamatis na paksiw ah suka tuyo tuyo ayun na, sarang na, wala na daming kwento wala na bisag bigay sa na lang ito yan salang na ito bigat sa tatlong kilo yan guys paksyo na lang nauwi sa paksyo ang plano dapat miso at saka paksyo saka prito tatlong uri sana dahil mag paksyo na lang okay Import, import.